Oh, so, okay, ito yung sirena. Ito yung sasalog yung ano, yung isda. Yung sa sirena <Salong>, <laughs> <sereno, nilapis. laughs> sa dagat, sirena sa dagat. <laughs> Dito, sa sirena sa to. Ah, na tayo katagalog. Oh, Ay, na tayo katagalog. Kasalog. Mayroon. Sirino. Gusto nga, Sa dagat. Sa dagat. Tama sa dagat.